Ako naman po, hindi po ako titigil na ipaglaban kung ano po ang makakabuti sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga mahirap nating kababayan, mga pasyenteng walang matakbuhan. Dapat patuloy nating palakasin ang ating healthcare system, magdagdag ng mga kama at hospital at palakasin ang serbisyo na maaring maibigay ng ating mga pampublikong ospital. Dahil sa totoo lang po, ang mga mahirap nating mga kababayan ang pumupunta sa mga pampublikong ospital. Para po ito sa kanila. Kaya po nananawagan ako sa PhilHealth. Sobra-sobra ang pera ninyo. Laki-laki ng reserve fund ninyo. Gamitin niyo po ito sa mga pasyente. Taasan niyo ang inyong mga case rates, expand the benefit uh, packages, at kung maaari, babaan niyo ang inyong premium. Nakatulog lang po ang pondo niyo dyan, PhilHealth. Kaya nga po nililipat na po sa ibang uh, ahensya yung pondo ninyo dahil natutulog. Gamitin niyo po ito sa mga mahirap. Tingnan niyo yung hospital billing ninyo, three hundred thousand, ang ibabawas lang dyan, less than ten thousand. Hirap na hirap po yung mga pasyenteng lumabas sa hospital dahil wala silang pambayad. Gamitin niyo po yung five hundred billion ninyo na pondo na natutulog lang po dyan. Mag-isip kayo, nine thousand case rates ang natutulog dyan na hindi nyo pa inaaksyonan. Salamat po, Mister President. I am glad that we are taking the right steps so that we can further enhance and strengthen our healthcare system. Maraming salamat, Mister President.
Thank you.